Mga ka-Yummy Pinoy Recipes, narito na po ang final product ng ating masarap at malinamnam na pisang tilapia. Ipapakita ko po sa inyo kung paano ito lutuin, pati na rin kung ano-ano mga ingredients. Umpisahan na po natin! Para sa recipe na to, ang gagamitin nating isda ay tilapia na sinizo na po natin ng asin at paminta. Gagamitin po tayo ng pechay. Hindi mawawala ang cabbage. Bukod sa cabbage, gagamitin tayo ng garlic powder and salt. Yung garlic powder po ay optional lamang. Gagamitin po tayo ng ginisa mix and fish sauce or patis. Bukod dyan, gagamitin po tayo ng patatas at luya. Pagkatapos nyan, gagamitin po tayo ng bell pepper at kamatis. Buksan natin ang kalan at iset ito sa medium fire. Maglagay ng katamtamang dami ng cooking oil. Hintayin uminit ang cooking oil. Kapag mainit na, syempre ipa-fry muna natin itong ating tilapia. Pagkatapos po natin iset aside ang ating tilapia, buksan po ulit natin ang kalan at iset ito sa medium fire. Maglagay po tayo ng katamtamang dami ng cooking oil. Hintayin po natin uminit ang cooking oil bago natin i-fry ang ilan sa mga ingredients natin. Umpisahan natin sa patatas. Set aside po natin yung patatas at isunod na natin itong ating luya. Isunod na natin itong ating bawang. Next, isunod na natin ang ating sibuyas. Next, isutay na natin ang ating kamatis. Tapos, haluin lang din po natin ng maigi. Po natin ilagay ang ating garlic powder. Optional lang po ito. At haluin. Sunod na natin ang patis. Siyempre, ilalagay na natin ang pinirito nating tilapia kanina. Ngayon, maglagay na po tayo ng tubig. Isang pitsel po itong tubig natin. Kayo na po ang magtansya kung gaano karaming tubig ilalagay ninyo. Takpan po natin ito hanggang sa kumulo. Ayan, dahil medyo kulo na po siya, pwede na nating ilagay itong ating gulay na patatas. Tapos, pwede na rin nating ilagay ang ating ginisa mix. Tapos, syempre, ang ating asin, ilagay na rin po natin. Tapos, takpan po ulit natin at hintayin natin kumulo. As you can see, kulong-kulo na po siya. Dahil kulo na po siya, pwede na nating ilagay ang mga gulay natin, yung ating pechay, pati na rin ang ating cabbage.
Siyempre, pampakulay at pampalasa, ekstrang pampalasa, ilagay na natin ang ating bell pepper. Voila! Nandito na po ang final product ng ating pisang tilapia. Perfect na perfect po ito sa cold weather. Pwede rin naman sa hot weather. Perfect na perfect pong ulam sa tanghalian kahit nga dinner at pwede rin naman sa umagahan. Tingnan nyo po, sobrang sarap nitong tilapia na to. Ayun, ipapakita ko po sa inyo kung paano namin pagsalu-saluhan ang recipe natin today. Sana po nagustuhan ninyo. Kung nagustuhan nyo po, pakilike naman po itong video. Mag-subscribe po kayo sa channel namin para sa mga ganito pang contents. Kung may mga video suggestions, video requests po kayo, pwede nyo pong i-comment yan. I-comment nyo rin po kung ano yung masasabi nyo sa video natin today. Shoutout nga pala sa sister ko na napakaputi. Char! <laughs> Ayun. So, happy eating sa inyong lahat. Until next time. Bye!